Ayan, magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, ay siyempre meron tayong isang dadalawin din na senior. May nakita tayong bahay. So pupuntahan natin, mga kababayan, samahan nyo kami. Siyempre kasama ko, mga kababayan, yung misis ko, si Mrs. Buhay. So ayan. So ayan, mga kababayan, ito pala yung service ko, papakita ko lang din sa inyo. Ayan, kaya medyo matagal din po tayo na hindi nakapag-vlog dahil nga wala tayong service. So ngayon, gawa na. So ito, papakita ko lang ngayon ito. So siyempre, ayan, pakita ko lang po. Ayan. Naka-tricycle lang po kami, ayan, ayan. Ayan, pakita ko lang yan, kaya medyo matagal po tayo hindi nakapag-vlog. <clears throat> Kasi nga po, dahil siyempre ginawa kakain, tapos na. So, back to vlog na naman tayo. So, ayan, mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa akin channel, siyempre, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. At siyempre, shout out din sa mga United OFW Charity Group, kung saan sila po ang lagi pong nagbibigay ng suporta para po sa ating mga vlog. So, ayan na, mga kababayan, tara, samahan nyo kami.
Excuse ka na lang.
So ayan na, mga kababayan, medyo umuulan po ngayon. Tayo po ay ano, ito po yung bahay na pupuntahan natin, pakita mo lang. So ito, mangga. Mangga po ito, tapos meron tayong mga yero dyan. No? <clears throat> May makikita tayong yero dyan. So ayan, yan po ang pupuntahan natin. Tingnan mo siya, puno lang. Tapos sa ilalim may mga yero-yero lang na parang tinagpi-tagpi.
Ilalim ng mangga.
So, puntahan natin, mga kababayan. So ayan, mga kababayan, nandito tayo ngayon, ano? Dito lang, puno lang. Tapos dito, ay makikita po kayo diyan. May bahay na kagad. Tao po! Ay! Magandang araw po! Pwede, ay mga kababayan, magandang araw po! Ay, Tay, kamusta na po kayo?
Ay,
Okay. So, mga kababayan, so may ano si Tatay Rosas, ano?
Ako.
Ano, kamusta na tay?
Ay, ayos naman.
Ha, pwede ba?
Pasok muna kaya.
Sige, wag mo na ano yung bangko, tay.
Pwede na, pwede ba pumasok diyan? Pasok na tayo.
Ayan, dahan-dahan, baka mag-iba.
Oh, <laughs> magigiba. Sige, okay na yan.
Wag na, tay, ano yung bangko, ayan mo na yun, tay.
Huwag na upuan.
Wag mo na ipasok.
Ayan, eh.
Hindi, di.
Dito na lang tayo.
Ayan. Parang madilim tayo, ano?
Ah.
Dito na lang kasi.
So, ayan mga kababayan, nandito tayo na kay tatay.
Ah.
Pwedeng maano tayo, malaman pangalan niyo ulit tay?
Ano po?
Tatay Rosa si Madilim. Tara ba tayo tay? So ito mga kababayan, itong bahay ni tatay, ano, napakaliit lang, ano.
Ako.
Ito, bubong na kagad, oh. Ayan, tingnan makita nyo.
Kanya lakas ng bangko.
So ayan, so ngayon, hindi tayo makita dito.
Tagpi-tagpi lang yan.
Wala kayong ilaw tay?
Wala po eh, solar lang po naman. <laughs>
Ayan mga kababayan, si tatay walang ilaw kahit na araw ay napakadilim, ano?
Sir, remote.
Ayan, si tatay hindi ko makita.
Ah, malabo mata ko eh.
So ngayon sa labas na lang po tayo.
Ako malabo mata ko.
Ayan, sa labas na lang kami mga kababayan.
Diyan na lang dyan. Ah.
Kasi baka lumusot kami rito eh.
Ah. <laughs> Ano, hindi ba alam?
So ayan. Yan, maupo ka na lang tay.
Ah.
Kamusta na kayo tay?
Eh, ayos naman. Kaya lang, medyo ano lang, yung kumisa naman eh, papahinga kasi wala naman talagang trabaho.
Na.
<laughs>
Wala nga eh.
Anak ko naman, yung nag-aaral, in-extra sa karinderya, ganon.
Karinderya, namasukan mo na sa karinderya yung anak mo.
Namusa ko muna hanggat wala pasok.
Ilang taon na anak mo tay?
17 na yun, mag-18. Nag-aaral.
So payo ni. Anong year na ng anak niyo tay?
Ano, grade, ano na, grade 11.
So ngayon mag-isa lang po kayo dito.
Oo, magsanala ako kasi yung
Eh kailan ang uwi ng anak niyo tay?
baka sa Lunes na, eh, kasi nga, magpapasok na.
Stay in siya ngayon doon, stay in siya.
Oo, si
So ayun mga kababayan, pwede malaman anak, pangalan ng anak niyo tay?
Angela Maisi.
Angela, Angela,
Maisi.
Maisel, Maisi.
Maisi.
So ayan mga kababayan, si tatay ay dito nakatira sa maliit na kubo na rin. Yan.
Ah, dahil na tapos.
Kung makita nyo, ay mangga ang itaas, tapos sa ilalim eh kubo niya. So ngayon, nag-iisa lang siya sa loob. Talagang napakahirap sa loob, ano, kahit araw ay madilim. Ayun, makita niyo naman, napakaliit lang.
Magaling.
Saktong papag lang na magkasa si tatay.
No, <laughs> na kasi na.
May matulugan lang. So tay, kamusta naman po?
Kasi nga,
Eh, ano mo sa, may hanap buhay po ba kayo?
eh, wala nga, di ba, na-malstroke nga ako, kaya rito lang.
Na milestone kayo.
Nag-aalaman-alaman lang ako din eh.
Oo, nagtanim-tanim kayo.
Kaya ang matay niya gapit.
Tatanim-tanim lang ako ng mga, okra, kamote, gano'n.
Dito na.
So ngayon, ilang taon na kayo tay?
63 na. 63.
63. Bata pa naman kayo tay ah. Bata pa yun.
Oh, senior na.
Senior. Pero ngayon tay, ngayon ay wala kayong hanap buhay at kayo ay ang anak nyo ay namasukan mo na ano. Pero anong year niya na ngayon?
Grade 11 siya.
Grade 11 na siya, no? So maganda naman, buti naman at nagkatuwang kayo dahil.
Oh, kahit paano naman nakakaraos.
So ito mga kababayan, ang anak niya ay nag-aaral siya ang anak niya sa Pisiris, ano? So ngayon, si tatay ay ito nga nakita natin na nag-isa lang dito. So pinuntahan natin ngayon.
Kasi na mild stroke ako, hindi ko na kaya magawa eh.
Pwede malaman ulit pangalan niya tay?
Tama. Dani.
Danny Rosas.
Ah.
Ayan. Tatay po, Tatay Rosas. Eh, kayo ay napansin ko eh, ang bahay niyo ay ilalim tubig, ano? Matubig po.
Oh, sa patubig lang, eh, na kumbaga sa ano, ilasa ko lang rito, meron konting saduktong.
Oo.
Para lumakad-lakad konti, kasi nga, parang pakitira ka lang, medyo natapos na.
Oo. So nakikitira lang po kayo dito, ano? So ipakita ko lang mga kababayan, ito yung ilalim ng bahay ni tatay, ayan. Tubig na po yun. Ayan.
Patubig na.
So yan ang bahay niya kagad. Oh. So ayan si tatay. So ngayon tayo, kaya kami narito kasi ang ating mga kababayang United OFW Charity Group ay may pinaabot sa inyo ng bigas saka ulam, ano.
Opo. Maraming, maraming, maraming salamat.
Ayan.
Kung kailangan po talaga, dahil po kinakapos din ako eh.
Ayan.
Na mag-aaral ang ano.
Mayroon kami isang sakong bigas tay. Isang sakong bigas.
Di ba?
Ayan po tayo, galing po ito sa ating mga kababayang United OFW Charity Group.
Salamat. Opo.
Tapos mayroon din tayong itlog. Kalahating tray po yan tay. Ayan, sige ko sa'yo tay. Tapos siyempre, hindi lang yan, may mantika pa para pag nagprito po kayo, hindi na kayo kailangan pang ano, pati mantika kasama.
Salamat.
So yun ay mga kababayan na gusto ko lang pong pasalamatan ang United OFW Charity Group dahil sila po ang nagpadala niyan para magpaabot ng tulong sa katulad kay Tatay Rosas na senior citizen na wala nang hanap buhay kundi nag-isa naman sa kubo.
Walang ano buhay, malabo, malabo ba?
Yung anak naman niya ay nag-aaral ng grade 11. Tapos, pag-aaral ng grade 11, namasukan muna sa karinderya para may pambiling gamit ay.
May trabaho.
No. Pambili ngayon, mag-aaral siya ulit ngayon tay. Mag-aaral ngayon ang anak nyo.
Galan sa teacher eh.
Oo, pero ngayon, kaya siya nagtrabaho dahil makaipon, makabili ng gamit.
Kaya ang trabaho para makaipon na. Kaya ako kahit na paano, ay tatalbos lang, pwede naman.
Oo, kahit talbos lang, ano.
<laughs> Naalala ko yung nag-aaral para yung sarili niya makapag-ipon, matagal-tagal yung bakasyon, makakaipon sa pasok.
Ayun. Oo. Alam mo tayo, mahanga din ako sa anak niyo yan dahil sabi mo nga, naglalakad lang dito yung anak mo, hindi na namamasay, nilalakad na lang hanggang Peseres.
Oo, nilalakad lang po. Pinagbabaon ko kahit na itlog po yung baon niya, nagtataka dahil gusto ko lang hindi makatapos.
Oo.
Para hindi ng pag-asa ko eh.
Sasawa niya.
Matapos lang ng high school, kahit paano, nakapasok na sa kahit pabrika, siguro, pwede na.
Oo, importante makatapos ng high school po, ano, na kahit paano ay kahit sa mga pabrika makapasok.
Oo. Oo.
Sa ngayon, talagang ginagapang nyo muna yung anak nyo.
Eh, oo, oo, oo.
Ngayon, kayo, ang ginagawa nyo, nang talbos-talbos lang kayo dyan,
Ayan. Kuminsan nagbibigay, kuminsan naman yung extra ako, pag kaya ko lang ang trabaho, kung hawa-nawa lang, ganyan.
nang gagapas kayo ng damo.
Ayan, damo, yan.
Eh, magkano naman tayo binabayad sa inyo pag ganyan?
Gamas. Conforme po eh, conforme. Kung minsan naman eh, merong 200, ganyan, merong, oo, maghapon na yun.
Oh, 200, maghapon na po yon.
Kung minsan, kasi santi lang naman. Eh, malaking bagay na rin yun kung sa akin. Kasi, at paano yung anak ko nakakatulong ngayon, nakapag-isa sa ngayon.
Oo, mabuti naman, nakapasok na yung anak niya sa karinderya, no?
No, kung minsan naman, meron naman akong kapatid na wala rin.
Oo.
Nagbibigay, kung minsan wala, kung minsan. Ano lang, yung at least kahit paano, nakakaraos naman.
Ay, ganun lang.
Pero talaga hirap ako sa buhay talaga.
Mm.
Dahil may nararamdaman ko sa katawan talaga.
Hirap talaga. Mm. Wala kayong maintenance na gamot ay?
Kung ayoko na lang mag-isip sa talagang hindi ko na iniisip yung sakit minsan. Kahit inom ng gamot.
Mm.
Pabibili sa tindahan, pwede na yun. Kaya lang medyo kailangan din sa akin pahinga.
Mm.
Kasi kantin ano lang ako, para akong nahihilo.
Opo, oo.
Ganun yung aking nararamdaman. Kung sa totoo lang, sa gabi, hindi ako talaga makalakad na ano, kasi yung mata ko malabo.
Mm. Malabo na po, oo.
Malabo na.
Mm.
Kaya tinigil ko ng araw, mamasada nga ako. Ngayon, hindi na ako talaga.
Mm.
Na ano ako, na sa gabi, oh.
So wala, totally wala kayong hanap buhay ngayon, tay.
Kala paggabi, alas 6, pagkagat ng gabi, late na lang ako.
Mm.
Minsan naman, pagka medyo may flashlight ako maganda, pwede rin pagka may flashlight. Pero kung maglalakad na ako ng wala, ay hindi na ako <laughs> tutuloy kasi mahulog ako sa bato.
Mm. So yun nga, ano, ang hirap.
<laughs> Wala man mata ko talaga.
Apo. Mm. So ang buti ngayon, tay, eh, naabutan ka namin dito.
Eh,
Eh, kumain na po ba kayo?
oo. Oo, kumain naman ako kahit paano.
Oo. Oo. Ano ulam naman po ninyo?
Eh, kahit naman ng isang, no, pagka umuwi yung anak ko ng ano, kahit paano, iniiwan ako kahit 200, 300, gano'n.
Mm. Ah, pambili nyo ng...
Kaya lang, hindi ko naman kinukuha yung iniipon niya, panggastos lang.
Oo.
Kasi kahit paano naman, sa halagang 300 na sundo niya, siguro naman, makakapag-ipon yung bata.
Mm.
Meron naman siya naiipon kahit konti.
Mm.
Kaya lang, hindi ko na kinukuha para sa kanya yun.
Opo, maganda yan.
Ako, okay na ako na Kumisa naman, oo, kumisa naman yung may kantang ulam, nabibigyan-bigyan, ganun.
Ang importante tayo, yung anak nyo ay makapagtapos kaya sa school, ano? Mm.
Nakakalaos.
Ah, di ba, kahit talbos ng kamote dyan tayo, walang problema po yun, oo.
<laughs> Ang gastos. Pagtitipid lang. Kahit na konting halagang pera, iitipid ko kahit halagang 10 piso, pinag-aabot ko ng isang kain na ulam, ganun.
Mm. Mm. 10 piso isang kain na yon.
Oo, yung ulam lang, kahit isang itlog, gano'n. Kung ako lang mag-isa, gano'n.
Oo. Oo, di ngayon, may itlog na kayo tayo, hindi nyo na problemahin muna ngayon at saka ang bigas.
Oo. Pero sa ano ko eh,
Tingin mo kaya, mga ilang araw nyo ng bigas ubusin yan?
ay sa akin naman eh, abutin pa siguro ng mga ilang linggo yan kung kulang ko.
Oo, opo. Oo.
Matipid naman kami sa mag-ama.
Mm.
Pagka ang sayang lang na konti lang.
Oo. So ngayon tayo, gusto ko lang din po pasasalamatan po ang nagbigay sa inyo ng tulong.
Kaya maraming maraming salamat po sa tulong po ito. Malaking bagay po sa amin.
Okay, salamat po.
Lalo sa panahon ito, nag-uulan.
Mm.
Nahirapan na kami mag-kilos.
Ayan. Oo, mahirap po talaga. So ayan, gusto ko lang po pasalamatan tayo ang nagbigay po sa inyo ng tulong, ang United OFW Charity Group. So siyempre, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Kaya maraming maraming po salamat sa mga nabatid sa aking tulong, lalo sa pagkain. Maraming po salamat.
Okay, yan.
Sana po marami pang tumulong kung sakasakali talagang meron pa pong tutulong na para po sa amin. Talaga pong walang-wala na po kami sa amin. Gusto ko lang makatapos ng bata sa pag-aaral.
Opo. Mm. So yun lang naman ang pangarap nyo tayo, kahit high school lang, makapagtapos yung anak nyo.
Siguro naman pagka nakatapos yung bata. Oo.
Babae anak nyo tayo, no?
Babae ko.
Babae. So kahit high school lang, makapagtapos ano, na,
Okay naman siya. Meron naman siyang religion, yung Bible study pagka Saturday o Sunday.
mm, mm,
Kahit paano naman yung mga ka-Bible study, nahalatang wala, kahit paano naman pamasahe-pamasahe na bibigyan din sa eskwela.
mm. Oo, sa pag-aaral po, ano. Pero kadalasan, naglalakad po siya papunta sa school.
So, pero talagang naglalakad na kasi naman malapit naman, kaya naman magtiyaga.
Mm. Mm.
Kaya lang pagka umuulan, medyo nahihirapan din kasi baha, gano'n.
Oo, lalo ngayon, maulan ngayon, ano.
Ay, maulan, sasakay siya. Minsan, gano'n.
Oo, ayan tayo, ano nga ngayon tayo, siguro, di mo inasahan na magkaroon ka ngayon ng biyaya itong araw na ito, ano?
Hindi, nga, oo. Marami po salamat.
Ayan. So, siyempre, papasalamatan ko lang po ang United OFW Charity Group, kung saan sila po ang laging sumusuporta, nagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Katulad po ni Tatay Rosas na talagang matanda na po, wala na kakayanan maghanap buhay, malabo na yung mata. Tapos mayroon siya isang anak na nag-aaral.
Yun, na namasukan ng karinderya para nag-ipon. Kasi madalas naglalakad yung anak niya sa papunta eskwelahan. So ngayon, kaya na pumasok tayo dahil para makabili ng mga gamit ano, sa eskwela, no.
Oh.
So yun, mga kababayan, ako ay labis nagpapasalamat po sa United OFW Charity Group na walang sawang nagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan na higit na nangailangan po ng tulong. So ayan po si Tatay Rosas na kahit sa simpleng pagmamahal na ating pinabot, so, nakita po natin ang kanyang kagalakan sa kanyang sarili na natuwa sa katuwa, natuwa po siya kasi matagal niya na po maubos yan tayo, ano?
Oh. Maraming salamat.
So ayan, maraming salamat po mga kababayan. Kung ano ninyo lang po sa itong bahay ni Tatay, ayan, makikita nyo. Lumabas na kami kasi hindi na kami makita-kita bagamat araw, eh talagang madilim kasi nga halos napalibutan lang ng yero.
Pero lang <laughs>
Yero ng bahay niya ngayon.
May trapal nga, oh, may trapal sa taas.
Ang bahay naman niya ay ilalim ay tubig. Ayan, tapos nakatungtong lang po sa patubig ang kanyang bahay, ano. So, ayan, Tay, maraming maraming salamat din.
Maraming po salamat, maraming maraming po salamat sa mga tulong niyo ngayon. Malaking bagay po yung tulong ko para po sa amin mag-ama.
Ayan.
Kaya sana po, sana pagnabayan kayo ng Panginoon Diyos, lalong-lalo na po kayo. Ang tumulong po sa akin.
Ayan po. So, ayan, si Tatay ay nagpapasalamat po, sobrang pasalamat po sa United OFW Charity, United OFW Charity Group na sila po ang laging nagbibigay ng nagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan na higit na nangailangan po katulad kay Tatay Rosas, Danny Rosas, ayun. So ayan mga kababayan, siyempre, ako lubos po nagpapasalamat din. Hindi ako magsasawang nagpapasalamat sa ating mga kababayan na nagpapaabot ng mga tulong sa katulad nating mga kababayan nga, ano, tulad kay Tatay Rosas. Sana po ay lagi kayo nandyan, hindi kayo magsawang tumulong sa amin. Tayo hanggang sa tayo makapagpaabot, marami pa tayong matutulungan na mga katulad ng nila tatay na talaga namang kailangan ng tulong. So ayan, maraming maraming salamat po muli, United OFW Charity Group. Kung kayo po ay bago pa lang sa akin channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre, paki ano nyo na rin po ang United OFW kasi sila po ay may mga channel din. Ipa-flash ko lang po yun sa screen, pwede nyo po silang panoorin. At siyempre, paki-share at subscribe na rin po. Maraming salamat po. Ayan, bye-bye. Bye-bye, tay.
Bye-bye. Maraming po salamat. Bye po kayo. Maraming po salamat.
Ayan.